Napakasarap ng agahan ng anak ko. Sinangag na may itlog, ham, at hotdog. So ayan nga at kumakain ang aking anak, napakaaga nga namin gumising. Kasi nga sabay kami lalabas ngayon. At kailangan ko din magtrabaho ng maaga at napakadami kong pasyente. 6:30 nga yan ng umaga. So magandang magandang araw po sa ating lahat. Nawa po ay lagi tayong papatnubayan ng ating Panginoong Diyos. At lagi tayong mag-iingat para sa ating pamilya. <laughs> So ayan nga at papasok na ang aking anak. At syempre maghahanap na rin ako ng masasakyan ko papunta sa aking unang pasyente. So ayan nga at nakasakay na ako. At nandito na naman ako sa gitna ng kabukiran. O di ba napakaaga ko? <laughs> Napakalamig, maaliwalas at napakapresko ng hangin. Shout out nga pala sa aking manonood. At nanonood nga daw siya ng mga vlog namin. Salamat sa iyo. <laughs> So ayan na nga at palipat na ako sa aking pasyente. At heto nga, tapos na ako magpasyente dyan at andito ako sa kanto ng Malulyo para manginain at maghintay ng jeep. Diyos ko Lord, napakatagal ko naghintay ng jeep dyan. Nasira ang schedule ko, nakakaloka. <laughs> So ayan na nga, tapos na ako sa maghapon ko pagkatrabaho. Naka-anim akong pasyente ngayon. So as usual, traffic. <laughs> Kailangan nating habaan ang ating pasensya. Talagang ganyan. <laughs> Tapos nararamdaman mo na yung summer, napakainit, nakakaloka. <laughs> O na baka sa aking pagmumukha ang pagkangarag. <laughs> Fresh na fresh kang lalabas ng bahay pagkatapos ang itsura mo pag uuwi na. <laughs> Lahat naman ganyan, di ba? <laughs> Sino ba ang maganda pag pagod? Buti nga lang saglit lang kami naghintay dyan. At kitang-kita mo talaga sa mukha ng mga tao ang pagkabugno. Yung bang mga pagod na pagod na mga itsura. <laughs> So ayan na nga, tumaandar na ang aming sasakyan. At nandito na nga ako sa bayan, sa palengke ng Santa Rosa para mamalengke ng hapunan namin at baon ni Maron. Nakakalimutan ko nga bumili ng mga stocks niya. Napapamahal nga ako kapag sa South Star ako namimili. Mas mura kasi dito at malaki ang matitipid ko. Aba, ay kailangan din natin magtipid-tipid, ano? <laughs> At meron nga din akong pinag-iipunan. So ayan nga, at namimili na ako ng mga pagkain ni Maron. Mga merienda at baon niya sa school. At bumili na rin ako ng pang-agahan niya. Mga hotdog lang naman at kung ano-ano. So ayan nga at nakapamili na ako at pauwi na ako ng bahay. Kailangan kong bilisan kasi napakadami kong gagawin ngayon. So ayan nga, pagdating ko ng bahay, naglaba ako ng sandamakmak. Nagsaing at ayun ang ulam ko. <laughs> At ayan nga ang uulamin ni Maron. So ayan nga, palabas na ako para abangan ang anak ko. Diyos ko Lord, ang itsura ko, pagod na pagod na. <laughs> Napakadami kong ginawa, nakakaloka. <laughs> Ibig-ibig ko nga diyang sumigaw ng Darna. <laughs> Talagang ganyan ang buhay. Wala nang pakialam kung pangit na. <laughs> Heto na at nandito na ang anak ko. Pagod na pagod din. <laughs> At nagpapabili na naman, may project na naman daw sila. Maya't maya ang project, ano? <laughs> At heto nga at super explain ang anak ko, hindi ko maintindihan. <laughs> Kakalokang bata. Madali lang naman daw at siya na ang gagawa. Eh bahala ka. <laughs> Eh ako nung bata ako, ako ang gumagawa, <laughs> di ba?